Hello guys, uh, naglabas na ng anunsyo ang M M D A na simula sa Lunes, November thirteen, twenty twenty-three ay itataas na ang multa para sa mga lalabag sa eksklusibong bus carousel lane. So, inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority na ang multa para sa paglabag sa exclusive city bus lane, bus carousel lane regulation sa kahabaan ng EDSA ay itataas na epektibo sa Lunes. Sa ilalim ng M M D A Regulation number twenty-three dash zero zero two ay tumaas ang multa para sa paglabag sa exclusive city bus lane o EDSA carousel lane regulation para sa mga pampubliko at pribadong sasakyan. Ang first offense ay limang libo. Second offense, ten thousand plus isang buwang suspension ng driver's license at kinakailangang sumailalim sa road safety seminar. Uh, third offense, twenty thousand plus isang taon suspension ng driver's license. Fourth offense o ikaapat na pagkakasala, thirty thousand kasama ang rekomendasyon sa Land Transportation Office para sa pagbawi ng lisensya sa pagmamaneho. So ayun guys, mabigat. Binigyan din din ni Artis na hindi anti-poor o money-making scheme ang pagtaas ng parusa. So kung natatanda ninyo guys ay uh, paulit-ulit lang yung mga lumalabag dyan talaga. Uh, maraming nauhuli. Yung iba ginagawang kakatawanan lang yung napanood ko sa T V, sa balita. Patawa-tawa lang yung nahuli, sabi niya, kala daw niya may ano, mayroong ayuda daw, pila daw ng ayuda. Eh di ba naman sira ulo yun? So, upang magsilbing deterrent, nagpasya ang M M D A sa pamamagitan ng Metro Manila Council na taasan ang itinakdang multa at magpataw ng kaukulang suspension sa driver's license depende sa dalas ng paglabag anya. So, sa ngayon guys ay one thousand lang ang tinakdang multa para sa paglabag. So, ayun, wag nang pasaway dahil hindi lang kayo ang maabala, pati yung mga pasahero na nasa bus ay naabala din. Hindi lang kayo. So, dapat doon lang kayo sa area ninyo na lane. Huwag kayong papasok ng bus lane. So, ayan guys, ano bang masasabi mo sa bagong ano, taas multa sa mga lalabag dyan sa bus lane? So, i-comment down below mo na yan yung saloobin mo. At mag-subscribe ka na kung di ka pa pag-subscribe. Thank you!